Hi guys! Ayan, welcome back ulit sa ating uh, channel. So today, ayan, gabi na. Mag alas otso na po ng gabi. Eh, bababa ako para tumaya. Dito sa Hong Kong, parang sa Pilipinas, kumbaga sa atin ay meron lottery. Meron din naman dito lottery. Ang tawag naman dito sa Hong Kong is March six. Sa atin kasi lotto, di po ba? Dito March six. Nagbabaka sakali, malay naman natin. Kapag sinuwerte, eh di swerte, mababayaran natin lahat ng utang. Kung meron man tayong utang na dapat bayaran, <clears throat> makakatulong sa pamilya. Kaya pagka sinuwerte, masosolve lahat yun. So, today is Saturday. Ah, uh, kaya meron taya ngayong araw. Usually dito sa Hong Kong, three times a week lang. Tuesday, Thursday, saka Saturday. So kapag ka may pagkakataon at meron tayong uh, allowance pa para kahit papaano makataya, eh di taya tayo. Kapag ka sinuwerte naman tayo, eh, mag-share tayo. So anyway, eto, pakikita ko muna sa inyo kung ano yung niluto ko ngayong araw. Nakapagluto ako ng arroz caldo. Kaninang tanghali pa yan usually. Uh, yun ang kinain ko ng tanghali. So meron pa tayo natira para ngayong gabi. Kaya baka yan na lang yung ihapunan natin. Naglagay tayo ng manok. Kaya nga arroz caldo manok eh. Kasi pagka goto, laman loob ng baka yun usually. So, ayan, ina-upload ko yung aking vlog. Uh, ongoing na siya sa YouTube channel ko. Pero hindi ko pa yan naayos. Baka mamaya pag-uwi ko, ayusin natin. So, baba na tayo para makabalik agad. Ayan, makita-kita na lang tayo sa baba. Gawa ng meron tayong makakasabay sa elevator. So, ayan guys, nakababa na tayo. Usually guys, ang ano naman dito eh, ang tayaan dito ng lottery o March six na tinatawag. Dito lang, malapit lang din naman sa bahay ko o bahay namin ng amo. Sa ibabaw lang siya ng grocery ng Welcome. So, very convenient naman. Kaya kung papalarin at saswertehin, di ba? Wala naman imposible eh.
Ayan. The Hong Kong Jockey Club. So, akyat lang tayo sa taas. Kuha tayo ng susulatan. Walang pwesto rito. Hanap tayo ng pwesto. Ayan.
啊，我也是个，那个嗯，
Barbie premieres Wednesday, April tenth, nine P M on H B O.
嗯，啊，没人在来。
Canceling it out.
哎，那个年代，那个年代到处我嘛。
It's a battle of the super strikers.
嗯，那个年代到处。
This confrontation will be highly illuminating.
嗯。
Hello.
Dani Olmo six. Dani Olmo! Dani Olmo. Almost beautiful round the corner for Black one, and there he is again! Great technique from Olmo, that was really good.
Okay, thank you.
So, ayun na nga guys, nakataya na tayo. Actually, hindi lang naman dito numero o yung tinatawag na mark six o parang six numbers lang ang meron. Meron din dito minsan o kadalasan football o horse racing. Ewan ko, meron, I think meron pang ibang laro eh na ginagawa. Pero usually doon lang ako sa lotto o sa six numbers. So ayan, try natin dumaan dito sa grocery. Tingnan natin kung may mabibili tayo. Actually, wala naman akong kailangan, pero hanap lang tayo. Iwasan ko muna mag-drink siguro. Kasi nga, nagtatry na tayong magpa-lose weight eh. Kasi tinan nyo naman, no? Wala na akong leeg. <laughs> Natatabunan na ng taba. Ano ba? May kailangan ba ako dito? Sana hindi tayo makopyright sa music, ano? Wala namang kanta, pero meron siyang sounds. Sana hindi naman tayo makopyright. Ano ba kailangan ko? Kasi bukas, linggo, wala naman ako pupuntahan bukas. Kaya sa bahay lang ako. Kung sa pagkain naman, wala namang problema. Meron tayong kakainin sa taas. So much better siguro umuwi na lang tayo kaysa matukso na bumili ng chips o bumili ng kung ano-ano. So, uwi na lang tayo. Wala naman talaga akong kailangan.
三三十块钱三个。
Ayan. Para pag-akyat, makaligo na agad. Sa klima ngayon ng Hong Kong o sa climate o weather ng Hong Kong ngayon, medyo okay-okay pa naman. Hindi siya malamig. Pero yung init niya is medyo kaya. Wala pa tayo sa peak ng kainitan talaga. Pero sa mga susunod na araw o buwan, ayan na talaga, sobra-sobra ng init dito sa Hong Kong.
Nakakadagdag pa kasi yung nasa tabi ka ng dagat. Kaya kapag ka mainit, tapos yung humid na nanggagaling sa init ng dagat, eh talaga naman, malagkit po sa balat. So anyway, wala pa tayo sa ganong klima pero malapit-lapit na yan. Kasi sa ngayon medyo nag-uulan. Sa mga susunod na araw, medyo uulan. Senyales yun na ang tag-init ay parating na. Ganon din naman kasi kapag ka yung winter, parating na rin. Ganon din naman usually ang hudyat niyan eh. So ayan na ako, malapit na ako sa building namin. So update ko na lang kayo sa taas ha. Actually guys, kahit uh, hindi naman gaano ka kainitan at di na rin masyadong kalamigan, pero pagka nasa loob ka na ng bahay, dahil uh, sarado ang bintana, kailangan mo talaga magbukas ng aircon. Actually, kapag nakabukas ang bintana kasi pinapasok kami ng lamok. Malapit-lapit lang din naman din kasi dito yung mga bundok. Kaya yung mga nanggagaling na insekto galing sa bundok eh halos nagpupuntahan dito sa syudad o sa bababa. Kaya nagiging malamok kami dito. Kaya ayun. So, for now, yun pa lang ang ating magagawa nating uh, video. Maliligo muna ako. Maya-maya ako kakain siguro. Initin ko yung aking pagkain. Pero, iligo ko muna to dahil galing na ako sa baba. Hindi na siguro ako bababa. Bukas hindi rin ako bababa. Wala naman dahilan para bumaba. Tulad ng sinabi ko, wala naman tayong problema ngayon sa pagkain. Meron pa naman tayong kakainin, kakainin sa mga susunod na araw. At, uh, ayan, meron pa tayong kakainin. Kaya, kahit hindi tayo bumaba bukas. Hugasan ko muna to para bago ako maligo eh wala tayong masyadong hugasin. So anyway guys, maraming salamat sa muling pagsama sa akin. Pasensya na kayo at dun sa mga nakakapanood pa ng aking mga video. Eh maraming maraming salamat po. Please, kung mapapanood nyo to, mag-comment lang kayo para may shoutout kayo sa mga susunod na mga na mga gagawin ko pang video. Okay, maraming salamat. This, this is Naya Azare. So, muli natin pagkikita. Bye-bye!